Hello mga auntie. Pakita ko itong mga nabili ko sa Ukayan. Ayan. So, meron akong nakibili dito na parang long sleeve siya. Uso kasi ito dito eh. Ayan. Uso to sa mga Japanese. Lalo ngayon na taglamig na, autumn season. So, ayan. Long sleeve siya. Tapos, meron akong nabili na pantalon. Hindi ko alam kung kilala tong pantalon na to. So, ano siya? Ano nga ba yung ano niya? So, ayan. Cinema Club. Cinema Club siya. Tapos, kaya ko siya binili kasi since malamig na ngayon, eto pang malamig siya. And, nabili ko lang siya ng 818. So, ito, binili ko kasi cute siya. Actually, pang summer dress. Dress siya na pang porma. Pang porma-porma for summer. Pero, since mura lang siya, 418 yen ko lang siya nabili. So, binili ko na din. At ito, mga auntie, <laughs> ito yung nakakatuwa. Ito nakakatuwa minsan sa mga ukay kasi may mabibili kang mga brand-new. Like, ito, Uniqlo. Tapos, 1,990 yen siya. Plus, ano pa to? Plus, 10% pa yan. May 10% na additional pa yan na charge sa Uniqlo. Pero, nabili ko lang siya ng 818 sa Ukay. Bago siya guys, mga auntie. <laughs> Kasi, mayroon pa siyang ito, sticker or ano niyan. Kaya bagong-bago pa siya. Binenta lang nila sa Ukay. And ito din, jumper, palda na jumper. Ayan. Ang cute niya. Actually, ang tagal ko nang naghahanap dito ng ganito na kakasya sa akin kasi ang mga tao dito, mga Japanese woman, medyo matatangkad. So, maliit lang kasi ako. So, hindi ako makahanap ng kakasya sa akin. So, lagi akong pupunta sa Geo o kaya sa Uniqlo para maghanap ng ganito. Pero wala akong makita ang kakasya sa akin kasi sobrang haba nila. So, ito, nakakita ako sa Ukay. And nakakatuwa kasi <laughs> bago din siya. Bagong-bago din siya. So, yan.
Nabili ko siya ng 818 lang. So, mura lang din ko siya nabili. Siguro kasi medyo may mga ganyan. So, binenta na lang nila ng mura. Pero, brand-new talaga siya. Kasi yung mga hindi brand-new, walang ganito. At saka, wala nang yung kapag hindi brand-new, wala ka nang makikitang tag. Kahit yung tag price, wala. So, yun, mga ante, yung mga <laughs> nabili ko sa Ukayan today. And, ang nakakatuwa is, etong lahat, nabili ko lang siya ng 978 kasi mayroon akong ticket galing sa kanila. Dati kasi mayroon silang, actually mayroon silang advertisement na kapag nagpa-picture ka, sa kanila, kasama yung item, mayroon silang ibibigay sa'yo na ticket at may mga lalagyan ka ng mga stamps. Tapos yun, so yun ang nagamit ko.
うわー、濡れちゃってる。
Around 2,000 plus lahat to. So ito, 418, 818.
よかったな。
So 1,2 na siya, di ba? 1,2, tapos 418, 1,6, 1,6 plus ito, 818, 1,6 plus 818, 2,4.
うん、こらどいて、これくそ。どこ行ったそこから。
2,4 tama?
ああ。
Yes, 2,4. And then ito din, 818. So, bali, 2,4 plus 818, 3, 1, 2, 4.
一回殴ったことあるけど。
2, 4 plus 18, 3, 3, 2. Tama ba? 3, 2 dapat siya. Pero, nabili ko lang siya ng 918. Yun na ang binayaran ko, mga auntie. Kasi nga, dahil sa coupon ko na nakuha sa kanila. And lagi din kasi kaming bumibili doon ng mga sapatos at mga damit din. So, ayan, nakakatuwa mamili sa ukay dito sa Japan. And malapit lang ito dito sa amin. And actually, meron akong nakilalang mga Indian. Nakilala namin sila sa bus. Tapos, hindi nila alam papunta sa Sacherbacher. And yun, sinamahan ko na lang sila. Actually, wala sa plan ko na pumunta sa Sacherbacher ngayon, sa Ukayan. Pero dahil Mga turista sila, hindi nila alam dito sa Japan. So, sinamahan ko sila. Ano yan nga? <laughs> Nakabili tuloy ako ng mga damit ko. Actually, gusto ko lang naman bumili ng pang autumn na mga damit. Kaya lang, murat kasi talaga yung mga iba. Kaya bumili ako. Kagaya nito, actually pang ano na to, pang summer. Dry fit siya, dry. Ayun, nakalagay. Hindi kasi masyadong kita. Ayun, kita nyo ba? Dry. Ayan. Dry ano siya kasi nga pang summer. Pero binili ko na rin kasi ilang buwan lang <laughs> naman ang ano dito. Mga 6 months and mag-summer ulit. Eh, ito hindi naman to ano maluluma agad. Especially bago siya. So itatago ko lang siya for this season. And then kapag summer na, pwede ko siyang gamitin. Or pwede ko rin pa rin naman siyang gamitin ngayong autumn. Wag lang talagang winter kasi malamig to. Malamig to sa labas. Pag gamitin to sa labas, malamig, giginawin ang magsusuot. So, yun lang mga ma-ante, mami tuloy. Kung ano-anong sinasabi ko, ante, guys, ganon. Diba? Ano ba talaga? <laughs> So, yun lang mga ante. Ang dami kong nabiling gamit ko. Thank you sa palaging pag subaybay sa aking YouTube channel. And please, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. Maraming salamat. Ang gulo na ng ano ko. <laughs> Ginulo ko na. God bless everyone. Bye-bye. Hello mga auntie. Ito pala yung resibo ng mga pinamili kong mga damit sa ukay. So, bali, nabibisaya ba? Bale, 975 lahat yung total ng binayaran ko. So, pag i-convert siya sa peso is 374.65 siya. So, ayan. Mali pala yung ibang mga sinabi ko. So, yung mga pinamili ko, eto, yung dalawang pants, yung dalawang pantalon, 858 ang isa pala. Sorry. 858 times 2 siya. So, 1,716. And then, yung isang dress na parang brown, orange brown, and yung long sleeve, and yung jumper na brown. So, bali, 418 siya isa. So, yung tatlo is 1,250 Bali, ang total ng babayaran ko dapat is, ayan, 2,975. Pero ang binayaran ko lang is 975 kasi meron ako nung coupon. Ginamit ko yung coupon. Yung meron silang parang membership card or something. Tapos lalagyan ka nila ng stamp. Pag napuno yun, magkakaroon ka ng discount ng 2,000. So yun, nagamit ko. Kasi, kagaya ng sabi ko kanina, pag magpapapicture ka sa kanila kasama yung item, ipopost kasi nila yun sa Instagram. So, napuno ko agad yung ano ko dahil nagpa-picture ako sa kanila. Pero marami na rin akong nabili at marami na rin akong stamps na nakuha. So, yun. Ginamit ko kanina, binili yung tong mga to. So, yun lang, ang binayaran ko is 975. So, yun. Nakakatuwa talaga bumili sa mga ukay dito sa Japan kasi mura at makakahanap ka talaga ng mga brand-new clothes, tapos branded pa. So, yun lang ulit mga ka-auntie. Salamat sa inyong panunood at suporta. God bless everyone!